Hello, magandang uh, umaga, tanghali, hapon, gabi. <coughs> Sa Libra sign with the air elements, Lola Baby po nagpapakilala. Isa lang pong like, subscribe, and share. So, ito po is general ha, hindi po ito personal. Bigyan ko kayo ng reading ha sa mga natitirang araw, linggo ng buwan ng Agosto. Yan ha. Mm-mm. So titingnan po natin yung, ting- yung tinatawag the past, present, and your future. Okay? Ano naghihintay sa inyong maganda kapalaran? May maganda bang kapalaran naghihintay sa inyo? Okay? Mm. So, kung gusto po ninyo ng <coughs> private reading, meron po ako email doon po sa aking profile ha, mm-mm, sa description box. I-entertain ko lang po kayo pagka natapos ko na po yung... Kasi may mga nakabinbin ako, may mga bayad na hindi ko pa nabibigyan ng <coughs> ng uh, private reading sapagkat nagpapagaling ako. Nito lang Martes twelve na operahan ako ha. Medyo nasa recovery stage pa lang ang lola ha. Gusto ko lang kayo tinatawag na i-update sa inyong tinatawag everyday tarot reading ha. Salamat ng marami. Mm-mm. Your past para sa mga Libra. Libra, noong mga tinatawag na past lives sa mga nakaraan nyo, okay? Ano man ang edad ninyo, okay? Nakikita dito na maganda ang buhay ninyo. It's like hindi kayo hirap, okay, sa pagkita ng pera. Yan, it's like tinatawag na hindi naging problema sa inyo, okay, ang kagipitan noong inyong past lives, di ba? Okay? Kayo na lang po ang mag, mag-fit, okay, kung ilang taon kayo dito. Yan ha. Noong ang buhay ninyo is uh, mariwasa. Mukhang mariwasa ang buhay ninyo. Wala kayong kaproblema-problema. Okay? Financial man ito, materials man ito, health man ito, uh, may asawa man ito, okay? Children man ito, mga relasyon sa tao. Yan ha. Yan, mariwasa, pamumuhay.
So, <clears throat> ito yung tinatawag na relationship ninyo from the past. Diba? Yan. So, for some of you, ibig sabihin nito, yung tinatawag na um, you are surrounded, nakikita mo naman dito, you are surrounded with love, di ba? Tinatawag mahal ka ng mga kapatid mo, mahal ka ng mga kaibigan mo, kung sino itong mga taong nakasurround sa inyo, mahal kayo, di ba? Yan. Maganda ang communication connection ninyo from the past sa mga tao. So dito nakikita rin, okay, yung tinatawag na pamamroblema ninyo, di ba? Yan. Saan kayo namomroblema, di ba? Since ito yung tinatawag na the Nine of Swords, di ba? Okay. So, ibig sabihin nito, kahit kayo is tinatawag na mariwasa, okay? Hindi kayo salat from the past, di ba? Pero hindi naaalis sa inyo yung pamamroblema. Yan ha. Maaring pamamroblema sa ibang tao, pamamroblema sa uh, kaibigan, sa mga kliyente, okay? Halimbawa sa boss, sa mga kolegas, di ba? Sa asawa, sa mga kapatid, mga pamamroblema. Okay? May mga pamamroblema kayo from the past, di ba? Especially kung ito ay halimbawa sabi natin love romance, di ba? It's all about relationship, yan ha. Yan. Kumbaga dito yung tinatawag na hindi pagkakaunawaan mo at nila. Yan. So, dito naman, okay, yung tinatawag na pagsasaya. Yan, no? Masaya naman kayo, di ba? Yan, no? It's like uh, tinatawag na harvest, very, very harvestful, di ba? Your relationship. Yan, ha? Sa iyong asawa, mga anak, kung sino itong mga tao, di ba? Mm-mm. Yan. It's like madali ka namang, sabi na natin kung namomroblema ka, madali mo naman itong masolusyonan. Di ba? Yan. So ito your past ha. Mm-mm. Kung bawa nagka-problema ka sa mga kapatid mo, madali mong masolusyonan, di ba? Yan. Kumbaga dito yung tinatawag patch up, di ba? Yan. Nakikita uli dito yung tinatawag relationship. So that's your past lives, di ba? It's like normal na sa inyo magka-problema, di ba? Yan. So for some of you, pinanatili ninyo yung importansya ng pagmamahal, unity, bonding, di ba? Okay? So tingnan natin your uh, presence, okay? Tatabi ko lang. <coughs> So tingnan natin kung yung bagang inyong the past is uh, tapos na or may continuation, okay? Sa tinatawag na presence. Okay? Mm-mm. Yan.
So may mga, it's like tinatawag na ongoing battle sa buhay ninyo. Okay? Yan. Kung kaya dito nakikita na very, very flexible kayo. Di ba? It's like tinatawag, sanay ka na. Di ba? Na ito'y from the past nangyayari sa inyo. Di ba? Yan, no? Kung ano man ito. Di ba? It's like problema mo sa ibang mga tao na hanggang ngayon nakikita pa rin. Di ba? Mm-hmm. Pero nakikita naman na madali kang, madali kang umano, yung tinatawag na uh, makipag-areglo, di ba? Yan, no? Di ba? It's like, sige. Halimbawa, away sa korte, di ba? Ply, ano, ano tawag dito? Pliant. Masyado kay, ano kayo? Hindi kayo, you, you go with the flow, di ba? Kung ano ang kasunduan, kung ano usapan, hindi kayo mahirap kausap, di ba? Yan. Yan. So, for some of you, nakikita ngayon na pagod kayo, di ba? Napa, pagod na pagod kayo. Nakakaranas kayo ng pagkapagod. Maaaring for some of you, ito'y tinatawag na kahit noong, noon, noon pa, di ba, noong mga past lives ninyo, okay? Palagi kayong pagod. Yan ha. So, whatever is this, ang nakikita ko lang sa inyo, for some of you, nagpupursige, di ba? It's like kung ano itong mga, halimbawa, from your past lives, di ba, mga, um, pagka, ano tawag dito? Yung uh, pangyayari, kung may mga failure man, okay? With you and them sa past lives. Ibig sabihin nito, um, nakikita dito na uh, pinipilit mo. It's like na maging mabuti ang relationship mo to others. So dito naririto ang tinatawag na the High Priestess. Okay? Nakikita dito for some of you yung tinatawag na uh, you always ask the guidance of heaven, di ba? Maybe before you, bago kayo magsimula sa pang-araw-araw ninyong buhay, di ba? Kumbaga dito naupo muna kayo, okay? Nakikipag-usap kayo sa Panginoong Diyos. Yan. So meron dito tinatawag na, yan no, it's about your intuition for some of you. Yan na. The High Priestess to the Page of Cups. Okay? Malakas ang inyong tinatawag intuition, di ba? Kung pinagdududahan ninyo ang inyong aksyon, kung pinagdududahan ninyo ang inyong strength, kung pinagdududahan ninyo ang inyong pag-iisip, yan. You always rely on your intuition, di ba?
So ngayon, naririto yung tinatawag na, okay, it's about community, di ba? Mm-mm. Kasundo mo ngay-, nakikita ko dito, kasundo mo ang community. Okay? Yan. Mm-mm. Kasundo mo ang family mo, di ba? It's like meron ditong mga uuwi siguro. Family reunion, there is a celebration, di ba? Or maybe parties, di ba? Or a wedding. Yan ha. Ito, manifesting ito ha. Okay. Sa ngayon, di ba? Okay. So it's about you and them, okay? Mm-mm. Merong pag, pagtitipong mangyayari, okay? Mm-mm. So, meron dito, it's like um, the Seven of Swords, di ba? Okay. Ito yung tinatawag na follow your intuition, okay? Kasi dito ha, okay. Follow your intuition. Yan ha, okay. It's like meron ditong tinatawag magtatraidor sa inyo, okay? Mm-mm. Yan. Meron dito yung tinatawag na sabihin natin bakit merong Four of Wands, di ba? Maaari ito'y pagsasara ng isang transaksyon. Baka meron ditong bilihan, partihan, kasi merong celebration. Okay? Mm-mm. So, ibig sabihin nito, tinatawag na meron kang madidiscover. Kasi narito ang the High Priestess, di ba? It's like tinatawag backstabbing. Or sabihin na nating theft, ninakawan, di ba? It's like tinatawag na isahan ka, maiisahan ka, okay? Maaari ito'y komisyon, yung bahabahaginan, di ba? Yan, no? It's like something is not right dito sa tinatawag the Page of Cups. Kaya narito ang the High Priestess. Ito yung tinatawag mananahimik ka, di ba? Because marirealize mo, something is not right. Okay? Yan. Kung kaya dito, tinatawag na malalaman mo, okay? What is this? Di ba? Something is not right. Okay? It's like tinatawag, mukhang nagoyo yata ako dito. Okay? Mukhang ako'y naisahan, di ba? So kaya dito, narito ang tinatawag the Five of Cups, di ba? Yan. So the Five of Cups, for some of you, ito yung tinatawag na your emotions. Malulungkot ka, di ba? It's like, nako, pinagkatiwalaan ko naman, di ba? Yan. Kung sino ito, it's like merong tatraidor sa inyo. Kasi narinig ang Seven of Swords yan. So ito ay magdadala sa inyo sa tinatawag kalungkutan. Okay? Mm. Yan. So it's like tinatawag na the end of, uh, the end of friendship. The end of a tinatawag na contacts, di ba? Yan. So be very, very careful, ha? Yan. Especially, narito ang the Nine of Wands. It's about your blessings. Okay? Kaya dito, kita mo. Mm-mm. Always, okay? Connect to your intuition para ma- maiwasan mo ito. Kasi manifesting ito, whatever, okay? It's like tinatawag, babagsak ang iyong energy, your frequency, spirituality, dahil merong magtataksil, di ba? So, let's see your future, okay? It's like ito ay pinagkakatiwalaan mo, di ba? Maaari ito'y bentahan, or a commission, di ba? Or uh, whatever. Kasi may meron dito celebration, di ba? Okay. Celebration, narito kasi yung tinatawag na, okay? Mm-mm. Sa celebration, narito kasi ang blessings, whatever, okay? So, diyan mo marirealize, akala mo masaya-masaya ka na. Pero, later, you will realize there is something not right, okay? So, akala mo sayang-saya ka na after the party. Ito na ang tinatawag. Yan, ha? <laughs> Pagkalungkot. It's like, pagkatapos ng saya, magkakaroon ng kalungkutan. Your future, okay? Mm. The Queen of Swords, okay? What is this in Christmas, okay? Kasi may Christmas tree preparation. Sabihin na natin meron kayong uh, gagawin, okay? Sa tinatawag Christmas. Preparation ng aga naman, di ba? Ngayon is August. Yan ha. Maybe you are thinking of someone na gusto mong makipag-ayos, di ba? Bago magpasko. It's like, kasi narito ang tinatawag na traidoran, di ba? It's like sabihin na natin, uh, maybe this is your uh, energy or someone's energy. So in the future ito ha. Merong yung tinatawag gustong makipag-ayos, okay? Yan. It's like tinatawag forgiveness kasi narinig ang Christmas tree. Diba? It's like araw-araw is Pasko, kahit hindi Pasko, diba? Kailangang magmahalan. Yan. For the sake of for the sake of uh, tinatawag pagmamahal sa Diyos, diba? Okay? So narinig ang tinatawag na the Five of Cups, okay? Mm-mm. Whatever is this in the in the future, ibig sabihin nito nakakatakot, di ba? You will, uh, it's like meron dito, para bagang horror, fear, okay?
There is a fear. Okay? Facing. It's like meron kayong kakaharaping tao. So dito yung tinatawag na mararamdaman mo ang fear. Okay? Takot. Hmm. Kung sino itong makakaharap ninyo. Okay? In the future, ito manifesting. Siguro ito ay kaya lumabas ang Christmas tree. Maybe ngayong December. Meron kayong makakaharap na, kumbaga dito ay mararamdaman mo ang takot. Okay? It's like sindak. Okay? Mm-mm. So, narito ang tinatawag the Six of Cups, di ba? In the future, it's like sabihin na nating uh, uh, you will find, okay, tinatawag na tunay na pag-ibig. Maybe soulmate, matatagpuan mo ang soulmate mo, okay? Meron dito, it's like sabihin mo, okay, yan oh, the Six of Cups, di ba? So pag sinabi mong the Six of Cups, ibig sabihin nito, matagal silang nagkalayo, muling magkakasama. Baka mag-ina, magkapatid, di ba? Mm-mm. Mag, mag, kung sino man yan, magkaibigan, di ba? Matagal sila. In the future ito, ha? Maring in December. Yan, ha? Yan. Ma, mm, it's like tinatawag bringing back the memories. Okay? That's your future. Okay? So, meron ditong tinatawag the judgment. Okay? Mm. Ito yung tinatawag, it's like the Beauty and the Beast. Yan, oh, Beauty and the Beast. Yan, ha? The judgment. Meron ditong, it's like, ang kanyang, a wicked person. Di ba? Yung pinakasalan. Sino ito? It's like, um, kung sino itong pinakasalan mo. Okay? In the future, makikita mo ang kanyang tinatawag na the real self, di ba? Na itong taong ito is a wicked person. Okay? Yan. Siguro, ito na nga. Maaring ito. Kaya narito ang the Five of Cups. Okay? Haharap ka. It's like masisindak ka sa tao na ito. Okay? Kung sino man itong tao na ito, di ba? Yan, masisindak ka. It's like ilalabas niya ang kanyang tunay na kulay. That's your future.